So guys, yan kita diri sa ubos, guys. Grabe kaayo ang ang kanang tubig hala, ay tubig hala, hala, hala. So, mag-ingat lang tayo, guys. Nandito po tayo, guys, sa mabato-batong area. So, ingat lang. Ay, ingat lang talaga kasi ang sakit ko. Alam mo. <laughs> Muntikan si Inday. So, ito na nga. Pakilid siya, guys. Ayan. Oh. Hala, yama dyan. Musyo. Huwag eh. Ayan. <laughs> Ayan, guys. Ganito yung ating tema for today. Ayan, ang sakit sa paa nito. Ayan, oh. Sabi ko sa inyo, eh, nakakatakot. Nakakatakot ito ba? Pakilid kasi siya, ayan. Yeah. Ay, Diyos ko. <laughs> Napakilid, guys. Ay, ano guys, ayan na. Ayan. Sarado kasi dito, no? Kaya bawal ka dyan. So, dito tayo galing sa, ayun, no? Galing tayo doon, no? Ayun. Diyan tayo galing. And ingat din tayo dito kasi, yun, oh, bangin po yan. Ito talaga ang nakakatakot dito. So, bangin dito, bangin dito. So, dito tayo straight. Samahan niyo ako, guys, sa challenge na ito. And, iikot natin muna. As you can see, ang lugar. <laughs> Nandito tayo sa baba. Samahan niyo ako sa aking adventure for today. Punta natin yung dulo kung anong meron dyan. <sighs> Ano? Natatakot naman to. Ay, ayan, oh. Yan. Yan. <laughs> Guys, ito pala siya. Ala, namurag na landslide ang bato dyan. Murag na landslide ang bato. Ito, nakakatakot. Tara, tabi na. Tabi, tabi. Hello, guys. Hello, guys. Tabi, tabi. So, ito na nga. Pinuntahan natin ang dulo. So, ito po yung ating nakita. Nakatakot naman ito. Huwag na kayo pumunta dito. Oo. Kasi baka ano, lalaki ang tubig. Hindi natin makadaan. So, ito pala ang kanyang porma dito. Tabi, tabi. No? So, nandito na tayo. Yan yung itsura niya, guys. Oh. Ano? Nasa mataas na tayong lugar ngayon. Ayan, oh. So, wow, nice view. Kaya tabi, tabi. Tabi, tabi.
Ganyan pa yung. Ayan. So, kahit nandito na tayo, sulitin na natin ang lugar. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Ano ba, guys? Pupunta pa ba tayo doon o hindi na? Nakakatakot. Yan. Hindi na tayo pupunta dyan sa tumoy. Grabe yan. Hindi tayo pumunta dyan. Yun, yun, yun. Nakatakot siya kasi baka maano pa ba. Tara na, balik na tayo. Ay, Diyos ko. Ayan, oh. Ayan. Tapos dito tayo dumaan sa gitna, no? Parang meron siyang landslide dyan eh. So, tara na, let's go. Balik na tayo, guys. Kasi ito, bangin talaga yan dyan. Nakakatakot. Parang swimming pool. No? So, tara na, let's go. Malamang paggabi, hanggang dito yung tubig. Dito. So, ito ay parang lava. Lava talaga to. Then, pagdaan ng ilang taon, actually flat yan siya. Tapos parang dahil sa lindol, ayan, natabingi. Kaya naging tagilid siya. Tagilid na siya tingnan. Actually flat yan. So, yan ang chika, sabi nila. Kaya tagilid tingnan ito. And ito naging bundok. Kasi, kumbaga, unbalance na siya kasi ito yung nasa taas. Ito naman ay nasa baba, tumatagilid. Kumbaga, naganon siya o balance. Kaya ganun ang itsura ng lugar na ito. Ayan, tingnan nyo yan. Ayan. So, andito tayo ngayon sa lubak-lubak na area kung saan delikado po ito. So, tara na, balik na tayo sa... <laughs> Nakakatakot dito. Saan ba tayo? Dito na lang siguro ako. Dadaan, ano ba? Saan ba tayo pupunta dito? Parang nakakatakot dito bumalik. Kasi madulas, oh. Madulas siya ba? Ano ba? Oh, paano ba to? Or dito sa baba na lang siguro ako. Papunta doon or dito. Mas maganda dito. Kailangan talaga may spike yung sapatos. So, let's go! Tara na. Kapit lang talaga tayo dito. Ayan. Ayan. Dahan-dahan. And huwag kang tumapak dito sa yung ano, may bubo. Diyos ko, iapot. Ayan na nga sabi ko, nakakatakot. Ayan. Nakakatakot siya. Ay, Diyos ko, Lord. Ay, Diyos ko. Dahan-dahan. Dahan-dahan. <laughs> Nandun sila sa baba. Ibang tao, Diyos ko. Dahan-dahan. Dahan-dahan na lang. May bubo, guys. Ano to? Ah, stop ko.
下から行って、で、ここから、下から行こうわ。下。怖いな。下から行こう。Ayan. Yung sa sabi. Ayan,下。Diyos ko, Maria Josep. Yun. So, nakaraos din tayo. Sakit ito, guys. <laughs> Ito, sakit dito, guys. <laughs> Ay, adventure pa more. Ayan, galing po tayo dyan sa taas. Diyos ko tayo, adventure pa more. So, ito na, nasa baba na tayo. So, thank you so much for watching. Hope nag-enjoy kayo at kinabahan kayo kasama ako. And thank you so much for watching. And sa mga nag-follow, thank you, thank you so much. More adventure dito sa Japan. See you on my next vlog, guys. God bless you, everyone.